What's in my life vlog?
イエー
Yay!
イ。わー。みずき今日魔法かけるよ。
Okay na?
みずき行くよ。
Okay na? Hi guys! So for today's video ay gusto kong i-share sa inyo ang aming napamili. Hi guys! So for today's video ay gusto kong i-share sa inyo ang mga napamili ng asawa ko. Yes, hindi po ako ang namili nito lahat. Siya po ang namimili. So guys, ang una kong i-share sa inyo ay itong patis. Nampura sa Nihongo, sa Japanese. Dalawang bottle ang binili niya. Itong dalawang bottle na to, mura na siya. Tapos hindi pa siya babaho guys. Kasi yung ibang patis, diba, parang amoy isda na nabulok. <laughs> Ganon. Pero ito, hindi siya mabaho. At saka medyo, hindi rin siya parang maitim. Tapos malinis ang kanyang kulay. Ayan, nakikita nyo. So, bumili siya nitong dalawa. Siguro mga 2 buwan abutin sa amin ang dalawang bottle nito. And then, bumili rin siya ng coconut milk. Dalawang coconut milk. Then, ito yung chili sauce. Chili sauce ng Thai ba to? Hindi ko lang alam kung sa Thai to. Kasi, ang binibili namin karamihan na chili sauce ay galing sa Thai. Thai chili sauce. Kasi mas masarap yung sa Thai. Hindi ko alam kung magkano to kasi ngayon lang siya bumili nito. Then, bumili rin siya ng oyster sauce. Malalaking bote yung binibili namin guys kasi di ba marami kaming pamilya. So, kailangan talaga malalaking bote para hindi yung bili ng bili. And then, ito yung sweet chili sauce ng Thai. Oo, ito siya, alam ko eh. Ayan, ito nga, pari, ito siya. Ito yung favorite namin na chili sauce. Itong binili niya bago lang to. Ito yung madalas namin na binibili. Pwedeng gamitin sa mga salad, mga harumaki, nama harumaki, mga lumpia. And then the next is ito, first time ko lang din nakita, itong kohizeri. Kohizeri nga siya. Kohi jelly, guys. Ayan ang itsura niya, kung nakikita nyo. Ang laman niya, hindi siya juice, guys, ha. Coffee jelly siya. So, jelly yung nasa loob niya. Lalagyan mo na lang siya ng kung anong gusto mong ilagay. Milk ba o ice cream, vanilla ice cream, pwede rin siya. First time ko lang dito nakita, so hindi ko pa natatry. Ang ina-next ko sa inyo yung mga freezer na pakpak na binibili namin. Then, ang first kong i-share sa inyo ay etong mixed tebayaki. Tebayaki, ano siya, pakpak ng manok na meron na siyang timpla. So, ipiprito mo na lang siya, ready to eat na siya. Super easy, easy, napakadali niyang lutuin, tapos napakasarap, guys.
And then, the next is, etong butabara block. Ano siya, guys? Baboy, pork. Block na siya. Ayan, o, ganyan ang itsura niya. So, dalawa nito ang binili niya. And then, bumili rin siya nitong, medyo mabigat siya. Eto, Tori Momo. Toriniku Momo. Galing sa Made in Brazil. 2 kilo siya, guys. So, guys, the next is, eto namang, ano na siya, guys, frozen chicken boneless leg, kakugiri ang tawag. 2 kilogram din siya. Boneless siya. Yung kaninang pinakita ko sa inyo, chicken din siya, pero wala siyang buto pero buo siya. Hatiin mo pa. Ito, hindi mo na kailangan hatiin kasi nakakat na siya ng cube. Ayun. Then, the next is etong chicken nugget. 1 kilo siya, guys, na chicken nugget. Ayun, chicken nugget lang siya. So, pwede mo na siyang, gawa na siya, luto na siya, guys. So, pwede mo siyang initin sa oven or pwede mo siyang i-microwave. Eh, pero ang ginagawa namin dito, piniprito ko siya sa mantika kasi mas masarap malutong. Ayun. So, the next is, ayun, dalawang plastic nitong chicken nugget. So, bali 2 kilo siya. And the next is, ito yung kanina rin na ito rin siya, katulad nitong mixed tebasaki. So, the next is, itong paborito namin na burger. Itong hamburger na to, guys, na Makone Arabiki Hamburger, 720 gram. Ano siya, ang laman niya ay 6 pieces. 6個入りの生ごねハンバーグ。これはめちゃくちゃうまいんですよね。粗挽きって書いてあるので、粗挽きsiya. So, dalawang pack nito. Dalawang pack niyan. Tapos, etong fried french fries, guys. Ilang ano ba to? 1,000 gram. So, これは、フライドポテトで1000グラム。これ多分1000円以下だと思います。結構いっぱい入ってるので、いっぱい食べれると思います。これを2つですね。 <clears throat> これを2つです。で、これはね、さっきもちょっと紹介したんですけど、もう一度、こちらナゲットです。これを2パック。1パックは1キログラムです。Next is Mira Gyoza. Gyoza siya, guys. Ang laman niya ay 30 pieces, so 420 grams. Then, the next is etong Long Wiener. Hotdog siya, 20 pieces, 1 kilogram. Dalawa nito ba ang binili niya? Isa lang nito, guys. Isang ganito lang.
So, で、これロングウインナー。パリッとジューシーホットドッグにぴったりって書いてあります。20本入りで1キロです。ボイルするだけって書いてありますね。レンジでチンするだけと、オーブントースターで焼くだけって書いてあります。結構ね、簡単ですぐ食べれそうなウインナーですね。500 grams、500 gram。Hindi ko alam kung ilang pieces to, guys. 何枚、何個入ってるかちょっとわからないんですけど、500 gram って書いてあります。これも結構美味しいです。朝ごはんにぴったり。Then, the next is, etong wiener sausage. 低カロリーって書いてある。カロリー40%カットだって。500 gram。Eto guys, mababa lang calorie niya nakalagay. So, siguro kahit marami ang kainin mo nito, hindi masyado mataas ang calorie. So, okay lang, guys. So, walang nakalagay kung ilang pieces siya. Ang nakalagay lang sa kanya ay 500 grams. And then, the next is etong Kodawari Nama Frank Herb Iri. Frank sausage, guys. Para siyang longganisa pero hindi siya matamis. Medyo maalat siya. So, ang ginagawa ko sa kanya kapag gusto namin, pagtabi kami, pag gusto namin kumain ng longganisa, tinitimplahan ko siya ng style ng longganisa. So, nilalagyan ko siya ng asukal at kung ano-ano pa para maging medyo katulad siya ng longganisa. Pero hindi lang naman to pina-fry. Maraming pwedeng gawin sa kanya. Pwede rin siyang soup at kung ano-ano pa. Pag isinearch niyo siya, malalaman niyo kung ano yung pwedeng gawin sa kanyang luto. Eto guys, masarap tong double choco cake. Montes Lara ang nakalagay. 6 pieces. Ayan, masarap to guys. Iniinit ko to pag kinakain ko siya. Tapos, eto rin, marble cake. Marble cake. Chocolate at saka dalawang flavor niya ano sa kanya. Ayan guys, nakikita nyo kaya. Pasensya na kung medyo malayo yung camera. Tapos, eto po yung isa. で、これはダブルチョコケーキの6個入りです。結構これね、温めて食べると美味しいんですよね。で、こっちはマーブルケーキの6個入りです。こんな感じです。これは多分ね、200円はしないと思うかな。結構安いですよね。で、次はこの、ミゴレンヌードル書いてある。Indonesian noodles. Ginagawa namin dito, ginagawang pansit canton ng asawa ko. Pansit bihon, parang ganon. Malapit na matapos, guys. Ketchup. <laughs> Ayan, yung malaking ketchup. Buti bumili siya kasi wala ng ketchup. And then, yung pala yung gyoza kanina. Tatlong klase yung gyoza. Ito, yung kanina pinakita ko sa inyo, さっき見せたものは、ニラレバ。ニラレバじゃなくて、ニラギョーザ。こちらは、肉肉餃子っていうのかな。30個入りです。こんな感じ。
30個入りです。30 pieces na pork gyoza. Tapos ito ay shumai. Ayan guys. こちらもシューマイです。これ何個入りかな？ 30個入り。こちらももう、これはね、結構、もうすぐ、レンジで温めて2分で食べれるって書いてありますね。結構便利ですよね。すぐ食べれるからね、いいんですよね。Then the next is, etong Choco Monaca Black Cookie Choco Bitter Choco Ice. Ang haba ng pangalan niya, nakakaloka. Pero super sarap nito guys. At 108 yen lang siya nabibili. Ayan, これは次は、チョコモナカアイス、ラクトアイスって書いてありますね。チョコ味モナカ、ブラッククッキーチョコとビターチョコアイスっていうのが入ってまして、で、アーモンドペースト入りって書いてあるんですよね。けど結構安いし、激うまです。もう大好きです、これ。何個も食べれそうなアイスクリームですよね。So guys, ayun na, i-share ko na sa inyo yung mga napamili ng asawa ko. で、今回は紹介した、食べ物とかは、私が買い物した食べ物じゃなくて、旦那さんが買い物、毎回旦那さんが買い物してくれるので、私も買い物に行くんですけど、なんだろう、こういうたくさん買うときは、旦那さんがね、自転車へ漕いで買うんですよね。ちょっと車持ってないので、頑張って、旦那さんは頑張って自転車へ漕いで、こんなものをたくさん自転車に乗せてってくれるんですよね。で、私も買い物に行くんですけど、毎日、まあ、週に3、4回行くんですけど、それが毎日足りなかったものとか、例えばこれを作りたいときに、材料がこれと一緒に入れたいなっていうのがなかった場合は、それを買ってきたりとか、それ足りないものだけを買って、ちょこちょこと買うみたいな感じなんですよね。So, ayun guys. So, ito ang aking video for today. Pasensya na kung medyo hindi maganda yung mga sinasabi ko. Medyo magulo-gulo yung pag-explain ko. Kasi guys, biglaan lang to. Ngayon siya namili. So, bago ko ilagay sa ref, naisipan ko na i-share sa inyo. Kaya, hindi ako nakapaghanda. Wala akong script. Hindi ako nakapagsulat ng kahit ano. Kaya, kung ano lang yung mismong eto, yun ang isinashare ko sa inyo. Hindi rin ako marunong talaga 紹介。そんな上手じゃなくて本当にすみません。Hindi talaga ako marunong masyado, guys. So, basta na-share ko, gusto ko lang ma-share sa inyo kung ano yung mga napamili namin. Ayun, guys. So, maraming salamat po sa panonood. 見てくれてありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。Ayun guys. So, thanks for watching. Then, see you on our next video. Bye!